Agaw atensyon na naman ngayon sa social media ang ina ng Olympic double gold medalist Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Ito ay matapos siyang magbahagi ng post sa social media patungkol sa dalawa niyang anak na sina Eliza at Eldrew Yulo. Ipinakita ni Angelica ang mga regalong natanggap niya mula sa kanyang dalawang anak. Si Eliza ay nagbigay sa kanya ng bag mula sa Guess na nagkakahalaga ng 5,499. Ayon kay Angelica, sinabi sa kanya ng anak na deserve niya ang ganoong bag. Si Eldrew naman ay nagregalo sa kanyang ina ng Air Jordan 1 Low Metallic Gold na may halagang humigit kumulang 10,500 pesos. Biro pa ni Angelica, si Eldrew ay hindi nagpahuli kay Eliza sa pagbibigay ng regalo at sinabi pa raw ni Eldrew na mayroon pa siyang nakatabing pera para sa kanya. Narito ang mga buong post ni Angelica. Ma, this is for you. You deserve it. Binili kita ng pwede mo magamit pag-attend ka ng party. Pag pera kasi binigay ko sa'yo, di ka na naman bibili ng para sa'yo. Gagamitin mo na naman para sa amin. Yung isang anak mo na di pa nagpakabog kay Eliza Yulo. Tapos sabi pa niya sa akin, Mama, 13K ang budget ko for you. Okay na to nak, tabi mo na yung ibang money. Alam ko kulang pa yan sa'yo kasi akala mo anak ka ni Henry Sy sa lakas mong gumastos. Thank you so much, Carl Yulo. Pinuri naman ng netizen sina Eliza at Eldrew dahil sa kanilang suporta sa kanilang ina sa kabila ng matinding pagsubok na hinaharap ng kanilang pamilya dahil sa mga isyong bumabalot sa kanila at kay Carlos Yulo. Pero hindi pa rin nakaligtas mula sa mga kritiko ang nasabing post ni Angelica. Unang naisip ng mga ito ay tila nagpaparinig o pinatatamaan ni Angelica ang anak na si Carlos Yulo. Narito ang iba pang komento ng ilang netizens. Can't deny kung gaano siya katoksik na magulang. Obviously, may pinatatamaan ng isang anak. Kung ako kay Kaloy, mamuhay na lang siya mag-isa. Kung ganyan rin lang magpakalayo siya at lumagay sa tahimik. Papansin talaga, tama lang yan, bigyan niya pa ng mas maraming dahilan ang publiko para makita kung anong klaseng nanay talaga siya. Napaka-materialistiko, halatang nagpaparinig, kupal mo tama lang na wala kang matanggap kay Kaloy, doon ka sa atlet ng Japan humingi. Kulang na lang itag si Carlos, napapakabog ka ba sa mga kapatid mo? Hahaha, so ganyan pa lang pala edad kumikita na ng malaki sa katatambling. Pwede ba maging payak at tahimik na lang kayong pamilya? Nakakahiya na yung issue nyo. Marami din issues ang pamilyang Pilipino bukod sa inyo pero tahimik lang yung iba. Tahimik na lang Mother Earth para sa ikabubuti ng family nyo. Hindi lahat dinadaan sa social media. Pinagtatanggol ko si Mami sa halos lahat ng mga posts about her. Pero Mami, ikaw talaga gumagawa ng ikapapahamak mo. Kung ako sa'yo, don't post anything yet kasi pagpipiestahan ka na naman. Take note, nakapublic yung post. Halatang may pinariringgan.